Ito pala guys yung uh, dispan. Uh, nahihinaan daw sa ikot. Ang complaint ng may-ari dito is uh, mahina daw yung ikot. Gusto niya daw mas malakas. Try natin kung gaano ba kalakas. So yun guys, number one pa lang yan. So dapat pag number one is dapat yan uh, malakas na. So ganito lang yung gawin nyo guys. Off natin. Ang suspect natin dito guys is capacitor. Pero bago doon, tingnan muna natin kung smooth yung ikot ng L C. So yun guys, uh, smooth pa naman tong ikot niya. Ito guys yung capacitor niya. Itong black na ito. So tatanggalin natin. Ang value nito is one point five microfarad. I-check natin kung mahina na. Ngayon, i-check natin kung okay pa. Sa pamamagitan ng digital tester na ito, ay makikita niya kung mahina na. So ilagay natin ito sa capacitance dito, capacitor. Ang checking natin is nakalagay sa capacitance. Yan o, microfarad. Ibig sabihin, pang capacitor yung set natin. So yun guys, uh, nasa zero point six na lang. Sobrang hina na yan. Ito yung bago na uh, ipapalit natin. So one point seven. Ikukumpara natin.
Ayan guys, oh, one point seven. So ibig sabihin, itong luma na to is sira na. Ayan oh, point six na lang siya. So ito na yung ilalagay nating bago. So guys, lagi nyong tatandaan na, uh, na ang one point five microfarad ay pwedeng palitan ng one point seven. Basta wag lang lalagpas sa basta wag lang lalagpas sa point three yung ipapalit. Halimbawa, ah, halimbawa one point two microfarad pwedeng palitan ng one point five. Yung one point five pwedeng palitan ng one point seven. Lalagyan natin ng ring tube. Ito try na natin. Lagay natin tong L S C. Try muna natin sa number one. two naman. So guys, ah, sobrang lakas na. Kung makikita nyo guys, sa number one pa lang is ang lakas na. Sobrang lakas na. So guys, pag pinalitan na ng capacitor, huwag kakalimutan na lagyan ng langis yung bushing shafting para hindi matuyuan. I-try natin sa speed number one. Speed number two and three naman. So yun guys, yan yung normal na speed ng disc fan. So ganun lang guys yung pagpalit ng capacitor.